Huwag niyong iduluin yung toyo kung ang ano ko. Siguro yung mga experience ko na lang, yung pagbangon sa laban ng buhay, yung pagtsatsaga, pagiging masipag. Yun yung geng-geng eh. Binibigyan ko sila ng inspiration, ng motivasyon na yung paglaban lang sa buhay na kahit ano pa man yung nangyayari sa buhay niyo ngayon, kahit walang-wala ka na, kahit solid rock bottom ka na, makakabangon ka pa na.
Magandang araw po sa lahat ng mga kababayan natin, lalo-lalo na yung mga nakatutok sa The Global Filipino Magazine at uh, isang mapagpalang araw talaga dahil nabigyan tayo ng pagkakataon na maka daupang palad natin ang isa sa mga pinagkakaguluhan ngayon sa social media. Dahil uh, napaka-interesting ng buhay niya at binigyan niya tayo ng chance na makasama siya. Sir Boss Toyo, Boy Toyo, saan nag-start ang lahat ng ito? Yung Boy Toyo sa akin yung nag-start. Paano nag-start yung Boss Toyo?
Ah, yun, katulad ng mga recent interview, ah, sa clan, sa cellphone, alam mo yung clan before sa Pinas, yung mga clan sa text-text lang, di ba? Hindi pa uso Facebook.
Oo.
So, yun yung code name ko. Oblak Toyo J.
Okay.
Ayan. Kasi kalbo, may toyo, tas yung pangalan ko, J. Jason.
Ayun. Dun sa ano, sa part na yun.
Tapos from there, nawala yung, naging Oblak Toyo na lang, hanggang naging General Toyo, tapos naging Boss Toyo. Ayan.
Okay. Pero sa totoong buhay, Jason Lozada.
Yeah. Jason.
Oh, anong pagkakaiba o similarity ni Bo- Boss Toyo kay Jason?
Wala eh. Pangalan lang.
Pangalan lang talaga.
Kung sino yung Jason, sino rin yung Toyo, yun din yun eh. Yung past, I have so many past stories na iba sa nakikita ngayon.
Aha.
Pero yung present, yung Jason tsaka Toyo, isa lang yun.
Pero sila sa buhay mo na ngayon, si Boss Toyo ngayon. Paano, ano nangyari kay Jason?
Ah, yung Jason, yun na lang yung real name ko.
Ah, sino tumatawag na lang sa'yo ng Jason?
Yan, yung best friend ko.
<laughs> Jason pa rin ang tawag sa'yo?
Yan, oo, si Jay, tawag sa akin Jay, kasi yun yung mga nakagawian.
Oo.
Pero lahat talaga, Boss, Toyo, ganun.
Pero sa buhay mo noon, bago ka maging Boss Toyo, na markado na eh sa lahat ng mga
Actually, yung Jason nga mas ano eh, mas worse eh.
Oo.
Kasi yung Jason before, yun talaga yung mga gumagawa ng mga hindi magaganda. Yun, yung Jason yung dati, yun yung addict before. Jason yung walang, pat, walang direksyon yung buhay.
Hmm. So, oo nga eh, no?
So, baliktad eh, no?
So, grateful ka that uh, may Boss Toyo na yung uh, binigay sa'yo ngayong ano.
So,
Isinasabuhay mo na si Boss Toyo. Apart from sinasabi mo nga ngayon.
hindi ko nga alam, bakit nga, siguro akala kasi pag Toyo lang, medyo, actually, hindi naman,
Pero may negative implication eh, no?
ah, uh, nag, nagtatanong sila, sino ba si Toyo, bakit Toyo? Hindi kasi, hindi naman nila ako na, nakikita nila ako pag may Toyo, pag gumagawa ako ng mga iba't, ng ibang klaseng mga antics sa social media.
Oo. Oo.
Dahil kasi dati, puro kakulitan, kalokohan sa vlogs.
Oo.
So, tinatawag na, may Toyo talaga yan. So, yung mga decision ko sa buhay, So, kaya tinatawag nila akong Toyo. So, yun.
Kailan pa? Gaano katagal na ang
Tagal na, since mga two thousand ten, ganun. Yun na talaga yung tawag, Toyo.
Oo. Uh-huh.
Minsan, ano, sapi, yan, mga praning, mga ganun yung mga tawag kalimitan sa akin.
<laughs> Oo nga sir, eh. At namayagpag sa social media.
Yes, oo.
Anong bago sa buhay mo na, ah, hindi ka na ordinaryong tao?
Um,
Tanggapin mo 'yan kasi totoo 'yan.
oo, totoo may pagbabago.
Oo.
Hindi naman natin yan aalisin talaga. Tanggalin mo nga, baka sabi mo hindi kita tinitingnan ng mata sa mata, eh, di ba?
<laughs> Kasi celebrity ka, eh, oo.
So, hmm, talagang maraming pagbabago. Like, syempre magmamall tayo. Pagkakasama natin yung mga anak natin, ah, talagang mm, kailangan ko na minsan na mag-hoodie, sombrero, face mask, shades, para hindi tayo makilala.
Mm. Mm, mm, mm.
Kasi syempre meron din tayong mga times na gusto, ayaw din natin ma-interrupt.
Mm.
Ah, quality time.
Mm, yun nga tatanungin ko, eh, papaano yung privacy, papaano yung quality Oo.
Ah, bihirang-bihira na rin ako lumabas. So, lalo na sa mga public place.
Oo, bodyguards?
So, syempre kasi nga, meron naman, yes, may...
Oo, oo.
Pero usually, hindi. Lalakad ako mag-isa eh.
Nangyayari ba yun?
Tinatakasan ko sila lagi. Kasi gusto ko pa rin na mabuhay na normal.
Oo. Eh, papaano nga?
Makulit ako, sobrang, sobrang makulit ako, sobrang makulit ko.
Katulad ngayon katulad ngayon, oh, eto. <clears throat>
Iniiwan ko yung mga driver, iniiwan ko yung mga detail ko talaga. Tumatakas ako mag- mag-isa.
Pero laging ganito yung crowd 'pag dumarating ka, papaano 'yan?
Ah, wala.
Hindi ka ba naiinis minsan na, ah, gusto mong mag-shopping, gusto mong mamasyal, pero may magpapa-picture sa'yo?
Tinatanggap ko sila. Hindi ako, hindi ako pwedeng mainis eh. Kasi ginusto ko yun eh.
Mm.
Plastic naman, sabihin ko hindi ko ginusto.
Mm.
So ginusto ko talaga to at ngayon nandito na siya, <clears throat> niyayakap ko na lang siya. Pero nga, tao tayo, minsan, sabi mo nga na minsan may mga panahon ng pagpagod.
Yun.
So, kunyari, ah, wala talagang puyat ka talaga, minsan di mo mapagbigyan lahat. So, sabi, sinasabi ko naman siya, sana minsan maintindihan natin na tao din lang tayo. Siyempre, hindi laging okay. Hindi mo alam, minsan may pinagdad, katulad nung isang beses, namatayan na ako, papapicture pa sa loob ng mga ospital. So, minsan sinasabi ko, hindi.
Oo nga.
Kaya nandyan yung mga uh, nakadikit sa akin para sila na mismo magsabi dun sa mga lalapit na mamaya na muna.
Ayun.
Kasi minsan pag manggagaling sa akin, baka uh, ma-misinterpret pa tayo, suplado or kung ano man, di ba?
Mm. Mm, mm.
Pero sabi ko nga sa'yo, niyayakap ko yun. Kasi given yun eh. Uh, ginusto ko to, ito talaga yung tinatahak kong landas. So, eh kung wala sila, wala rin ako. Kaya mahal na mahal natin sila, di ba? Hanggat kaya natin pagbigyan lahat, pinagbibigyan naman natin.
Mm.
Yeah.
Mm. Sir, Pinoy Pawnstar, anong pakiramdam mo at <chuckles> Pawnstar, anong pakiramdam mo na at na-tag sa'yo yung isang napakalaking ano, ah, pangalan niyan?
Actually, ano eh, um, nakakatuwa naman talaga. Nakakatuwa.
Nakakatuwa, na uh, malaking tulong, lahat, lahat. Uh, sobrang naging very helpful. Naging sobrang laking impact sa akin.
Hmm.
So, wala akong masabi kundi puro pasasalamat lang.
Paano, pero paano nag-start yun? Yung, ah, Pinoy Pornstar na yun?
Sa first episode, uh, nakuha ko siya ng idea sa ibang bansa. Sabi ko, gusto ko mga gamit nga natin dito, ng mga pinaghirapan, ng mga sariling atin ba.
Hmm.
Kasi syempre yung sa, sa ibang bansa, ano yan eh, uh, usually may nagpupunta doon, yung worldwide known. Yung kilala sila sa buong mundo, di ba? Sa atin, kasi Pilipino lang yung market natin. Yung mga sikat na Pilipino, yun lang yung binibili ko. Usually, yun talaga yung mga gusto ko eh. Yung mga gamit, politika, presidente, artista, singer, content creator.
Mhm. Yan.
So, malaki yung difference eh. Kasi yun doon is worldwide yung market noon. Michael Jordan, yung mga sikat doon. So, lahat, mga bibili yun.
Hmm. Hmm.
Pero syempre, yung mga Pinoy natin, pag kung sinabi natin kunyari dito, Piolo Pascual, kilala, kilala ba yun ng mga, di ba, ng ibang ibang lahi. Although may kakilala konti, pero hindi talaga siya katulad ng mga world renowned.
So pakiklaro, hindi lahat ng, ah, magbebenta bibilhin.
Syempre, the value, may story, the value, the story, yun yung mga, syempre, the right price din.
Dapat may value, dapat kilala. Oo. Ayun, oo.
Oo.
Paano ka nag-a-appraise?
Sa store value, sariling appraisal lang ako eh.
On the spot ba yun?
Yes, on the spot. Pagka tingin ko na gusto ko yung isang item, kahit medyo masakit sa bulsa, binibili natin. Like yung previous, yung kabaong ni Dingdong Dantes.
Kaya nga, ito yung recent, no? Kabaong ni Dindas for two hundred fifty thousand.
Ka, yes, kaka-upload lang kanina. Yes. Masakit sa bulsa.
Ano mo, saan mo ilalagay yung kabaong?
Andun, nasa shop ko. Yung kabaong doon.
<laughs> Talaga?
Hinigaan ni Rudy. So, yun.
So, naka-exhibit lahat yun?
Yes.
Especially yung, ang nakita ko doon, yung kay Imee Marcos, yung kay, uh, sa basketball player, Francis Magalona.
Francis Magalona.
Ang dami yan eh. Paano mo kinakategorize ang bawat isa sa...
Actually, wala pa ngayon. Sobrang gulo pa.
Kaya nga, di ba?
So, kaya nga paglipat namin, doon na magkakaroon ng by category.
Are you trying to create, uh, a museum pagdating ng araw na, ah, talaga?
I'm doing that na. Yes. Kasi yun talaga yung dapat kong gawin.
Ang ganda. Oo.
Para rin ma-showcase, ma mapuntahan din ng mga kababayan natin.
Ah.
Mabisita rin natin.
Oh. Paano sa mga celebrity na, ano, na gustong, ah, magpa-appraise at gusto magbenta pero ayaw nilang ma-publicize?
Meron mga ganon.
Ah, talaga?
Uh, ayaw nila kasi unang-una iniisip nila baka masabi ng tao na naghihirap sila.
Oo.
Meron ganon eh. May ganon factor.
Oo, oo.
Ayoko kasi baka sabihin naghihirap ako.
Oo. Oo.
Pero meron naman kasing iba talaga. Kaya nila gusto doon is to preserve.
Uh-huh.
Mabigyan ng uh, recognition. May mag-alaga ng tama.
Uh-huh.
Na which is sa kanila baka pakalat-kalat lang or hindi nila maalagaan.
Uh-huh.
So, yung pinakatamang lugar, hindi ko sinasabi pinakatama.
Uh-huh.
Pero isa sa siguro sa lugar na magandang paglagyan ng mga ganun is yung shop ko.
Uh-huh.
So, yun yung nakikita nila. Hindi lang yan sa pera.
Pero yung mga ano, oo. Pero yung mga celebrity pumunta sa'yo, one hundred thousand, two hundred fifty thousand, one million, one plus million. Ibig sabihin nun, marami kang pambili.
Actually, ginagapang lang din natin yan. Diskarte lang talaga. Lakas lang ng loob at tibay ng dibdib, tsaka tuyo ang ulam kinabukasan.
Hindi, ano yung Oh, okay. Ano yung mapapala ni Boy, ni Boss Toyo pag, pag bumili siya ng one M? Paano niya babawiin yun?
Ah, I think it's an investment. Kasi may nabili naman eh. May gustong bumili.
Mm-hmm. Mm.
Pero hindi ko pa binibenta.
Pero may tinatanggihan ka rin?
Marami. Halos lahat tinatanggihan ko pa, lalo na pag price item siya.
Sobrang taas.
Hindi pa. Kasi mas alam ko mag, magmamahal pa siya pagdating ng panahon. Hindi pa ako nagmamadali. Okay lang na magtipid tayo ngayon. Part yan eh. Part yan ng, di ba? So, mas malaki yung magiging resulta niya pagdating ng ilang taon. Sa ngayon, tipid-tipid lang muna.
Oo nga, no.
Kasi walang mga masyadong luho. Actually, yun na yung luho ko. Yung pagbibili ko ng kung ano-ano. Oh, pero sa sarili ko, hindi naman niyo ako makikita na maluhong tao.
Kaya nga, tanungin ko, anong typical na buhay, anong typical na araw para kay Boss Toyo?
Wala. Ah, kung hindi ako si seven,
Anong oras ka gumigising, sir? Tapos?
tulog ako mga twelve. Yan.
Hmm.
Tapos, typical, kung, alam mo kung hindi lang talaga na, uh, kasi, kaya ako hindi na nalabas. Kasi nga, paglalabas ako, kailangan talaga ma, pag lumapit sa akin, entertain ko sila, ganun kasi ako eh. So, ayoko nang masabihan akong suplado kasi which is hindi naman. As long, eh, pag in-entertain ko naman lahat, sobrang tatagal yung, alam mo yun, kunyari, pupunta lang ako sa isang lugar, <laughs> bago ako makapunta doon. So, iniiwasan ko na lang. Pero kung ako yung masusunod, ako pa rin to eh. Yung gustong lumabas ng lumabas, mag-isa, walang kasama, uh, nakatsinelas, naka-short.
Kaya nga. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon, kailangan ko na lagi nakabihis.
Yun ang kakaibahan ng buhay ngayon.
Isa din yan. Oo, pero kung ako lang talaga, makita niyo, parang minsan nakahubad ako ng t-shirt sa labas ng bahay namin. Yung mga kapitbahay namin, nakikita nila ako doon. Kung paano ako yung, kung paano yung Jason, yung Toyo dati, until now, yun pa rin.
Okay.
Kumbaga yung arte, nakikita niyo mga forma-forma kasi kailangan. Mm, pero hindi naman ako ganun maarte. So, napakasimple lang talaga natin.
Sir, di mo na maiwasan, no? Ang dami nang humahanga sa'yo, ang dami sumusunod sa yapak mo, ang daming gustong maging ikaw, no? Mensahe na lang para sa mga kababayan natin na maaabot ang, ah, platform na to.
Ah, uh, para sa akin naman kasi, huwag niyong iduluin yung Toyo. Yung, kung ang ano ko. Siguro yung mga experience ko na lang. Yung pagbangon sa laban ng buhay, yung pagtsatsaga, pagiging masipag. Kasi lahat tayo meron tayong imperfection eh. Meron tayong mga loopholes sa buhay, maraming pagkakamali.
Mm.
Walang perpekto. So nakakagawa rin ako ng kasalanan. So lahat naman tayo ganun eh. Katulad nga sinasabi ng mga ibang artista, tao lang lahat naman yan eh. So, kaso public image tayo. So lahat kailangan ipapakita mo is mabuti, maganda. Pero tatandaan, tatandaan nyo, walang ganun tao. Walang santo.
Di ba? O santo siguro, makagawa ng wala. Pero lahat tayo, meron tayong mga, uh, meron tayong mga ginagawa rin na which is mali.
Mm.
Di ba? So, kaya kasi sabi ko, huwag niyo akong idulin, huwag niyo akong gayahin eh. Tingnan niyo na lang yung ano, kung paano lang ako maging masipag, paano lang lumaban sa buhay, hindi sumuko. Mas yun yung gusto kong tingnan nila sa akin. Hindi yung, ay, idol ko si Boss Toyo kasi ganyan siya, may pera, maporma, or whatever, mabuting tao. Hindi. Ang gusto ko na lang yung lumalaban sila sa buhay. Yun yung geng-geng eh.
Mm.
Binibigyan ko sila ng inspiration, ng motivasyon na yung paglaban lang sa buhay na kahit ano pa man yung mangya- nangyayari sa buhay nyo ngayon, kahit walang-wala ka na, kahit uh, solid rock bottom ka na, makakabangon ka pa. Nasa inyo yan. Wala yan sa ibang tao. Wala yan. Kahit ay, iduluhin mo ako ng iduluhin, kung wala kang gagawin sa sarili mo, wala rin mangyayari sa buhay mo. Di ba? So, yun lang. Kumuha ka ng magaganda, itapon mo yung mga mali sa nakikita mo. Hindi lang naman ako ganito sa social media, napakaraming content creator na mapupulutan ng aral. Maraming content creator na pwedeng gayahin, pwedeng iduluhin. Pagsama-samahin nyo lang yung magagandang traits, yung pangit, i- i- alisin nyo. Kasi natural lang na may pangit, walang, walang perpekto. So, pagsama-samahin nyo lahat ng maganda, o yung fruit nun mangyayari pag pinagsama nyo, magiging maganda rin yung resulta. Yan. Yun.
Grabe, maraming maraming salamat. Isang napakagandang pagkakataon ngayong araw na to. Nabigyan tayo. And I would like to thank, of course, personally Rami for making this interview possible. And si Madam Mary Jane. Ayan. Okay. Thank, thank you so much.
Lumilipad na naman ang isip ko. Parang ako'y nasa kalangitan.
Maraming salamat.
Wings mo ay aking matitikman.
At sa on behalf of the uh, Global Filipino Magazine, maraming salamat kay Boss Toyo.
<laughs>
Oo.
Sir Orly, maraming maraming salamat.
Oo.
Yeah. Thank you, thank you.